Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family, and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today.
Ah, alis na kami mga palangga. Ayun na yung aming sasakyan, oh. Yun. Si Marty ata ang magda-drive. And then, yung may bangka-bangka kaming gagamitin. <laughs> Excited na ako mga palangga. First time ko mag, mag, ano, mag-fishing sa dagat. Si Arto. No need to lock. You don't need to lock the door.
Vielä mennä se sisään.
Yo. Diyan kami sasakay mga palangga. Yan yung aming bangkang gagamitin. Yan. Yep. Ayan yung loob niya mga palangga. O, dyan kami. <laughs> Yan. And then, dito tayo. Sakay tayo dito sa loob. Yep.
Saat sä tän sinne?
Yo. Okay.
Onhan sinullakin hattu vai?
Ei oo.
Ei se. Kyllä siinä on joku vastuu syöjälläkin. Niin. Että se lähtee pakkiin yleensä.
Mitäs toimintoja se pitää?
No jotain näitä.
Ajoristolaitteita kaikkia höpö höpöjä.
Niin.
Tuossa on kaiken maailman ihan. Siinä saa säätää auton korkeutta ja kaikki.
Andito na kami. Ayan o. Ibaba na yung bangka. Ay, may ano siya. May, may battery. Okay. Ayan. Saan ako dadaan? Dito ako kay Arto para ano. <laughs> Maakay niya ako mga palangga. Dito tayo. Ikot tayo dito. Ayan. Sakay na kami. Yan. Dagat yan siya mga palangga. Ano to? Salt, salt water. Maalat daw na tubig. Akala ko nga ano eh, lake. Pero sabi nila ano daw, dagat siya. Dagat siya mga palangga. Ayan, ang isda. Alam, daming isda. Oh, there's a lot of fish, my love. Oh.
Mm.
Small fish. Hmm? Yep. Hmm? I'm excited.
<laughs> Yan, meron tayong life jacket mga palangga. Siyempre, meron tayong life jacket kasi hindi man tayo marunong lumangoy. Si Arto meron din. Where you sit, my love?
Messä keskellä.
I wanna sit in the, the sin middle.
Middle. Joo, you can go middle.
Yo. Love. Alis na kami mga palangga. ten, ten kilos. <laughs> Nakahuli si Arto mga palangga.
Päästä pois.
Maliit. <laughs> Yo, binalik niya kasi maliit.
Minulla on tuo sumppu tuossa, että isommat voidaan.
<laughs> ten kilos. Yan yung sa akin. Wala pa akong nahuli mga palangga. May nakuha na naman si Arto oh. May nakuha na rin akong isa ganyan. <laughs> Umulan kanina. Pero ngayon may araw na.
Tarvitko pisti?
Dame.
Yep. Nakakuha ako oh.
Ten kilo.
<laughs> ten kilo. <laughs> Okay, enough.
Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town, 'cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the footsteps on our own. That life can wait just for a while. That life can wait. So take that aside and just go on.
Nakakuha ako ilat oh. <laughs> Yeah. Yo.
Kato, sehän hakee vettä.
It's
Joo. Tää on vähän.
Kato.
nakakuha si ano ng ang laki oh.
Oho.
Ang laki, ang laki na nakuha niya mga palangga. La la la. Wow, wow! It's so big!
No nyt toi on hauki.
Wow! My love!
Ei, toi on nyt se iso hauki.
Tää on nyt se.
Yo!
That is
Wow! Ay!
same fish that yours.
Yo, it's maybe it's her mommy.
<laughs> Maybe.
Yo, it's so big. <laughs> Wow! <laughs> Wow! Diba? Diba?
Si, siinä on teillä.
<laughs> <laughs> Kanina may, may nakuha akong ano, baby, ganyan maliit.
Mamma haukea.
Oh, my love, I have, I have fish.
Joo.
Ah!
Moi vitsi tippu.
Ah!
It's big fish.
Nahulog yung akin.
Tuo mikä sitä seuraa.
<laughs> Ang laki!
Joo. That same fish that yours.
Yo. Mommy fish. <laughs>
On tuo nyt varmaan neljä kiloa.
Joku semmoinen.
Uy! Ang laki mga palangga.
On ne vihtit sivu siellä.
Oh.
Uwi na kami mga palangga kasi malakas yung ulan. Oh. Tingnan niyo. Yan. Pero may, maku- may nakuha kaming maliit. Ay, maliit. Malaki pala. May nakuha kaming super lucky. Andito na kami sa bahay mga palangga. And then, ito pala yung mga nahuli namin mga palangga. Oh. Merong maliliit, tapos may isang malaki. Sayang kasi ang lakas ng ulan kanina. Ayan. Yan yung mga nahuli namin. two, four, five. Yan siya. Tapos, isang malaki. Ayan oh. Kasing laki ng braso ko mga palangga. Isang kamay ko. Yan. Basang-basa si <laughs> Arto. Kasi, ang lakas ng ulan doon. Kung hindi sana umulan, hindi pa kami uuwi. Ano oras na ba ngayon? Sayang. Gusto ko sanang alas sais na. Gusto ko sana makakuha ng malaki. Ayan oh. Hmm, sobrang laki niya oh.
<laughs>
Yan. Putulin yung ulo. Cut the head and then peel that skin.
Martti neuvoo sulle.
Yo.
Nämä kylkiluut. Jos olisi terävämpi veitsi ja silleen, niin, niin tota, ne vetää yhdellä sipaasulla nää, mutta minä olen koittanut niin raaka-ainetta kunnioittaakseni tehdä, että ei, ei lähde tähänkään kato muuta kuin nämä luut. Kala niin päin kuin sun luonnistaa, mutta se pöytä on niin korkea.
Joo. It's not sharp.
Yep.
Toi on kato minun mittoihin tehty toi pöytä.
Aikuisten kokoa.
Niin.
Ei tuohon yksi kylkiluu, niin. Just. Ja sitten sen tuntee sen kala ruodon. Ja kalan voi pistää tähän.
No niitä
Joo, joo, hyvin mennään.
helpottaisi, jos olisi terävä. <laughs> Joo, it's ok.
Terävä pitää.
Mut nyt se ei mene niin helposti nahkaan.
It's so hard.
No niin.
Not good. <laughs>
Hyvin se meni.
Joo on. It's good.
On.
Oh, they're still here.
Joo.
It's good.
Ihan. Toi pois. Nyt se on ihan siisti. Hyvä.
<laughs> Dito kami ni Arto, oh. Nagpapaano kami ng sauna kasi mag-sauna kami mga palangga. May sauna sila dito, oh. Ayan. Iba yung sauna nila doon, yung bahay. May sauna din doon sa lik sa There's sauna inside. It's electric.
Mm. Joo.
Yo, may sauna sila doon sa loob pero electric.
And use in winter.
And ginagamit lang daw pag winter. Tapos dito, pag summer, yung sauna nila ano, kahoy. Kahoy yung panggatong. Ay, ang ganda ng sauna nila, be. Ayan, oh, ang ganda. <laughs> Ang ganda na sauna nila. Ang init dito. Ayan. Parang mag-spa lang tayo dyan. And then dito, meron silang pabintana dyan. Oh. Ang ganda dun sa likod. Parang gusto kong pumunta dun sa likod. Kanina mga palangga, may nahuli kaming malaking isda. Kaso, umuwi kami kaagad nung nahuli namin yung malaking isda kasi umulan ng malakas. Ayan, dito sa likod, oh. Tingnan nyo dito sa likod mga palangga. Alam nyo, parang ayaw ko nang umuwi. Gusto ko nang tumira dito, char. <laughs> Ayan, oh. Diba? Tapos mag-akyat-akyat ka dyan, oh. Para siyang bundok-bundok dyan. Para siyang bundok dyan, mga palangga. Hmm? May bato na malaki. Tapos may mga kahoy-kahoy dyan, oh. Ayan. Maganda din dito sa kanila. Ayan, oh. Gusto ko sana mag-picture-picture doon, oh. Kaso pangit tong suot ko. Bukas na lang. Yan. Bukas pala uwi na kami. What time we go home tomorrow, my love?
I don't know.
You don't know yet. Okay.
Which time you wanna go?
I don't know. Can we come back here?
When?
Ay. Dito mga palangga o sa gilid ng sauna nila. Merong pabundok-bundok eh. Akyat tayo. Kung anong meron dito. Sabi ni Arto baka makakita ka dyan ng snake. Ano kaya to? Parang, parang ito yung ano, yung wild, wild na garlic. Parang hindi naman. Walang amoy. Ayan. Ay! Ano siya? Oo, para siyang ano dyan mga palangga. Oh. Bundok lang siya talaga dito. Anong doon doon sa taas? Tingnan natin. <laughs> Ang ganda dito sa... Alam niyo ba ang maganda pa dito sa kanila mga palangga? Walang lamok dito. As in, zero lamok. Kasi, walang lake dito mga palangga. Ang meron lang dito is yung tubig dagat. Maalat yun. Ayaw ng lamok yun. Kaya walang lamok dito mga palangga. Super ang ganda. Siguro kung nasa Pirtunma ka, yung lamok ngayon, pag lumabas ka ngayong ano, ngayong oras na to, ubusin ka na ng lamok. Ayan, ganyan lang siya. Dito. Parang ang sarap mag ano dito, oh. Mag picture picture, oh. Ayan, ganyan lang siya mga palangga. Meron pa doon sa taas eh. Sabi ni Arto baka makakita ka dyan ng ano, ng deer. Sabi niya pag akyat ko daw. Tingnan nga natin kung meron. Pero hindi man yan nagpakita ang deer. Wala na. Nakakatakot na doon sa taas mga palangga. Parang ayaw kong mag ano, akyat doon. Baka mamaya eh, makatapak pa ako ng ahas. Takot pa naman ako sa ahas. Yan. So bukas uuwi na kami. Pero hindi ko alam kung anong oras kami uwi ni Arto. Yan. Yung ano, yung uncle niya nag nagluto ng ng ano, uh, fish soup. Yan, ang ganda dito mga palangga. Oh, as in talaga, walang ingay ng sasakyan kasi malayo sila sa highway. Tapos walang kapitbahay. May kapitbahay pero isang kilometro pa yung layo. Yan. Ito yung storage niya. Nandyan yung sasakyan, yung bangka. Malaki yan dyan sa loob mga palangga. Tapos dito, oh. Diba? Ang ganda-ganda.
Diba? Ang ganda-ganda dito. Nakaka-relax, oh. Kung sa atin pa yan mga palangga, parang palayan maisan na yan siya. Yan. Ito sa kanya to lahat. Tapos pinaparintahan hanggang doon. Yan. Parang ten years lang ata yung agwat nila ni Arto na edad. Tapos, wala siya lang mag-isa dyan sa bahay niya mga palangga. Ayan oh, dito. Gusto ko mag-ano dyan, oh, mag-picture-picture sana dyan, oh. Diyan, kasi maganda dyan. Kaso walang mag-picture sa akin. Ha? Kung akong papipiliin mga palangga, gusto kong tumira dito. Yung malayo sa mga marites. Yan. Diba?